Good afternoon guys. Ito guys, oh, kung nakikita nyo, umorder pala ako nito sa Shopee para dun sa ating mga guppies na pag maglilinis tayo, panghuhuli natin to sa kanila kasi mas okay ito. Gaya dito sa mga ano natin, mini mineral tub natin. Pagka huli natin sila kaysa dito sa ating sa panghuling malaki, eh, alanganin yung laki ng size dun sa ano, sa mga mineral ano natin tub. So umorder ako nito na ano sa Shopee. Eh mura lang naman to, bali ano lang to. Itong dalawang piraso, 68 pesos. 62. 62 pesos. 62 pesos pala to, itong dalawang piraso. So ayun, umorder tayo. So ayun ang ano natin, update natin doon sa mga sa pang ano natin sa guppies. At ito nga pala, tayo ay mag-update dito sa ibon natin. Kung natatandaan nyo, ito ay nung nakaraan na video natin, eh na ano to, yung tawag rito, bali apat na beses umitlog. Yung dalawa walang similya, tapos may karaka yung isa, tapos naiwan yung isa. Eh nung isang araw, dapat namisa na siya, pero nangyari, ano rin yung ano, nakadikit siya dun sa pinaka-tiyan ng babae sa balahibo. So ginawa ko, tinanggal ko na, eh may basag na rin. So ngayong araw na to, kanina umaga kasi nagpakain ako, wala pa akong ano, ngayong ang hapon magpapakain ako, eh sinilip ko muna siya. So ngayon ay, kanina parang nasilip ko meron na siyang bago uling itlog. Sana ay magtuloy na tong bago niyang itlog. Silipin natin guys. So ayun, meron na siyang, kita nyo, ayun, may bago na uli siyang itlog. Sana magtuloy na yan at magkaroon ng similya para mapisa. So palibasa kasi ano nga naman, first time lang nila mamisa, mangitlog pala. So hindi pa sila marunong talaga mag ano, tsaka ano nga nakaraan, di ba mainit yung panahon pagka ano, nagluloko yung mga ano, mas lamang yung mga walang similya dahil naluluto sa init. So sana ito magtuloy na tong ano nila, itlog. Eh, ito naman hanggang ngayon hindi pa na Wala pang ano na umitlog. Although nagawa natin. Dito naman sa kabila, ayun, nakita nyo yung isa na yun. Bumaba na po dito sa pugadan yung inakay. Since last, nung bali mga 4 days, magpa 5 days na simula nung kung saan umano yan dito sa ano natin, sa pugadan niya. Tapos yung matanda natin na breeder eh may mating na uli o nag-aasawa na uli, at siguro baka by next week eh mangitlog na uli ang ano natin, matandang breeder. Tapos pala nagkaroon pa pala ako ng problema kanina dahil yung isa natin na yun, ito yung tinuturo ko na yun, yung nasa pagitan ng nanay at saka ng kulay puti. Noong time na magpapatuka ako kaninang umaga at saka nagdagdag ako ng, nilinis ko kasi yung buhangin dahil puro dumi na at saka ano, nagdagdag ako ng buhangin. Nung pagbukas ko, dumaan dito sa bandang likuran ng kamay ko kasi nakapasok rito sa kabilang side yung kamay ko. Dito lumabas yung ano, buti na huli ko rin kasi nakalipad na siya rito sa may ano, Indian mango. Binato ko, lumipad papunta dun sa langka. Tapos ginawa ko, inakyat ko po siya papunta dun sa langka. Dun siya actually sa dulo na yun. Yun yung tinuturo ko na yun. Kung nakikita niyo yung sanga na yun, dun siya galing. Di ba yung may sako na blue, yung katabi na sanga, dun siya lumipad. Inakyat ko. Nung malapit ko nang dakmain, lumipad siya papunta naman dito sa kabila, dito sa apple mango natin. Diyos ko po, nung inakyat ko, ay, naman, nanakit yung katawan ko sa dami ng antik. Ginawa niya lumipad dito sa kapitbahay. Ginawa ko, nakipakiusap ako dun sa kabila na ano, ang nangyari, lumipad siya dun sa kabilang lote na inaanuhan natin ng mga ano natin, yung sisiw na manok at saka ng taniman natin. Hindi ko rin siya nahuli. Pero kumunti ako na madakma dun sa may grills dun, lumipad papunta ron sa kabilang bahay pa na isa. Hindi ko na napansin. So ginawa ko, umikot ako, tapos nakipagchika-chika ako dun sa kapitbahay namin dun na isa na may manok eh, Manjun. Inano natin siya. Tanong ko kung may nakita sila. At tayo magkukwentuhan kami na andun sa may balag ng ano niya, nakapwesto ng ampalaya. Natatakloban ng dahon ng papaya. So ginawa ko, nanghiram ako ng yung panungkit sa mangga na may net. Hindi rin umubra, lumipad. Buti yung sa nilipadan niya, yung parteng medyo masukal na may puno, may maraming sanga, doon ko nadakma. Kaya nabawi ko kasi kung hindi sana nakakapanghinayang. Ang laki na tsaka ang taba pala niya. Palibasa nga kasi sa ano sa pagkain. So inaano ko rin na kung hindi ko mahuhuli, eh baka hindi makaano kasi nga simula inakay hanggang sa yan, lumaki na siya. Ano siya, sanay siya na may nagpapakain. So baka hindi mano. Tsaka yun nga, ang kagandahan kasi dahil hindi siya sanay sa wild, hindi siya lumilipad ng malayo nung time na yun. So kaya yun nadampot ko, buti nabawi ko. So ayun, ayun muna ang kwento natin at ang update natin ngayon para sa araw na to. So maraming salamat sa panonood at pakikinig. God bless po.